Ang sitwasyon ng pamilya ni Jenny Lynn nakarating sa kaalaman ng LGU ng Talaingod. Kaya para may alternatibong pagkakakitaan, hinandugan sila ng negosyong sari-sari store. Binigyan din sila ng 3 sakong bigas. Nagpaabot din po kami sa kanila ng tulong pinansyal. Niregaluhan din namin si Jenny Lynn ng mga gamit sa eskwela para hindi na niya kailangan pang makigamit o makilagay sa bag ng kanyang kaklase sa susunod na pasukan.
Salamat jud kay naa ko'y bag, naa ko'y gamit pang high school.
Hindi na rin po problemahin ni Jenny Lynn na makatapos ng pag-aaral dahil binigyan na siya ng kanilang LGU ng scholarship.
Ibibigay po natin sa kanya ang full scholarship grant po sa kolehiyo.
Nalipay ko, ma'am. Salamat, ma'am, kay dili na mo maglisod si Papa ug Mama.
Bulanghoy, saging. Kamote ang among usay.
Hindi nga nangamote si Jenny Lynn kahit pa madalas kamote ang kanyang kinakain. Pero hindi ibig sabihin tatanggapin na lang natin ang ganitong sitwasyon sa kanilang pamayanan kung saan maraming nagugutom.
Ang kalisod sa among pagpuyo ug pagpangita sa adlaw-adlaw nga konsumo ang nahimong rason kung ngano ako nagpadayon sa pagtuon. Kay dili lalim nga modako ko nga walay kahibalo.
Sana bago po natin sayangin kahit pa isang butil lang ng bigas, maisip natin ang mga tulad nila. At atin din po sanang tandaan, sana gayon din ang mga may kapangyarihan para baguhin ang ganitong nakagisnan ng mga magulang ni Jenny Lynn at ng kanyang mga kahenerasyon.
Ang edukasyon mao ang pundasyon sa atong kaugmaon.